Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. So here, this is our <laughs> merienda, late merienda na to. So si ate pala ay nagluto ng bananacue. Oh, siya lang talaga yung nag-prepare niyan from, oh, lagi stick. From ano, paghugas ng saging, paghiwa at pagluto. So ayan guys. Oh, 'di ba? Ang galing. Marunong talaga si ate. Hi, Ate Chelsea. Anong ginagawa mo, ate? Ha?
Drawing!
Nag-drawing siya. So, ayan. Marami pala akong labahin. Pero hindi pa ako tapos, ha. So, ayan. Magmerienda na kami. Pag maluto na yan. Sige na, ate. Basig luto na na, ate. So, second batch na to ng bananacue ni ate. So, habang nagluluto si ate ng bananacue, ay naglalaro din sila ng spell out.
Hello.
Nag-spelling sila. So, first spell, mga words na spell nila ay mga English words at second batch ng kanilang spelling ay Tagalog words or Filipino words. Pakitingin nga, be. Patingin nga ng mga Filipino words na in-spell out nila. So, ayan, hindi man maklaro.
Di man maklaro ko.
Be ka na ba, Andre? Hindi. Ano?
Sa mani?
Nan, sa na eh. So, ayan.
Oh.
Sino nakakuha ng perfect? Itlog, oh. Sakto na, ate.
Yay!
Sino yung nakakuha ng 10 over 10? Uy, ate, yung niluto mo, ate.
Mani? Ah? Butas. Yun nila.
Oh.
Murag Yay!
Butas, BU.
Wala, perfect na.
Kay Chelsea, pila? Ah.
Wala.
So, si Ina, eto si Ina. 10 over 10 yung sa kanya. <laughs> Kay Chelsea, pila?
Damit.
Si ate yung taga-check. Kasi siya din kasi yung little teacher nila.
<gasps>
Oh, 10 over 10 din si Chelsea. Wow, very good.
Ganina.
So, ayan guys. Hello! Ayan, kainan na guys. Ito na yung bananacue ni ate. Kainan na. Nahunaw ba mo kamot wa?
Oh.
Kasi wanang hunaw kadi pa kano.
Ako.
Wa ka nang hunaw?
Uy.
Sumbako kang ka. So ayan be patanawa sabi. Pakita sa. Be ayo sa kuan be ba na be.
Yun! Perfect na perfect. Sakto lang yung pagkaluto, guys. At sakto lang yung tamis.
Agay. Ah, nadakpan na mo ha, nadakpan na.
Sakong naong, be, patanaw naong. Tanaw mo din eh.
Dakpan pod mo. Agay.
Ayan.
Mga pulis. Dakpan na lagi ka.
Sarap, no?
Dakpan na mi.
Kumain na nga ako eh.
Ang girls mo mga pulis.
Kanina pa. Kumain na ako. Ako yung unag kaon.
Dadakpan naman ka. Ate, isa. Man, kuha na ka pagkaon.
Lami.
Ay, ay, asa man ka pa asa man ka pa Kag.
Hello guys! Good morning! It's Sunday today at 4 a.m. pa lang ng umaga. Yes, maaga kaming nagising kasi magsimba kami. So ayan, magliligpit muna ako ng higaan. Tapos, mga 3 o'clock pa nga lang ako nagising eh. So yung dalawa kong babae, is ginising ko na, so ayun, gising na sila. At nagpe-prepare na kami kasi sisimba kami mga 5, 5:15 ata yung simba. So ayan, nagsaing na nga pala ako at nagprepare na ako ng ulam namin para mamaya pag uwi eh kakain na lang. So ayan, nag-prepare muna ako. Hindi na siguro ako maliligo kasi ang ginaw eh. Pero ewan ko, baka maligo ako. Plantsa ko naman na yung mga damit nila. Ayan. Ayan si ate nag-prepare na. Magtututbrush ata yan kasi occupied yung CR. Si Chelsea naman dun sa lamisa. Kakagising na lang yan eh. At si Anto naman is, ayun, tulog pa. Gisingin natin yan. So, let's prepare. Ano ba yan? Maghanda muna kami ah, kasi sisimba kami. Time check is 4:41 pa ng umaga. <laughs> And first time namin gumayat ng umaga. So, ayan. Nakaligo pa yung dalawang babae. At naman si <laughs> Anto no, ayan, tulog pa. Good morning! Kakauwi lang namin galing sa simbahan. So, papunta pala kami sa dagat. So, ito yung background namin. Tingnan nyo. Puro pala yun. Ito. Ito yung daanan namin papuntang dagat.
Love
So, ayan, kasi pupuntahan namin yung pumpboat na nilagay. <laughs> Sabi, tawag na, yung pumpboat namin doon ba. Bibisitahin namin kung <laughs> ano nang nangyari. <laughs> Parang tao lang. So, ito yung morning namin dito, guys. Ito yung daanan namin papuntang dagat. So, ayan o. O, diba? Palayan yan. Oh, see? Maraming bahay yan. Maraming bahay doon. Oh. Kaso nga lang hindi makita. Ito, palayan din to. Dahil malawak yung palayan namin dito. Ito yung amazing <laughs> dito kasi dadaan ka pa talaga sa palayan. Kasi ito dati, hindi pa to sementado. Itong daanan na to. As in, parang pilapi lang siya. Pero nadadaanan naman. Kaso nga lang, hindi ganito kalapad. So ngayon, may ilaw na dito. Kaso yung isang ilaw dun sa kabila is nasira. So yung ilaw na gumagana dito is yung dalawa na lang. So titingnan natin kung hindi mataas yung alon, kasi pag mataas yung alon, hindi tayo makakapunta dun sa pumpboat. Guys, nandito na. Ayan guys, nandito na kami sa dagat. So ayan guys, nandito kami sa dagat na. Oh, diba? Ang ganda. Wow, parang sarap maligo. Oh, diba? So ganito yung morning namin dito, lalo na pag padung summer na. So ayan, may kubo kami dyan eh. So ayan yung nipa hut. Ayan. Eto. Eto yung nipa. Tawag na ko ni Anton. Pupunta na daw kami kaso lang eh mataas yung alon eh. So ito guys, yung dadaanan namin puro bato. Kaya nga hindi ako <laughs> na-motivate na puntahan yan eh. Kaso kahapon pa to sila gustong pumunta doon. So eto. Ayun oh. Ang hirap kaya. Masakit sa paa. Tingnan mo yung tatlo. Oh, ayan, di ba? Kulit talaga na bata. Yun, ang ganda ng sunrise. Wow, sarap maligo, guys. Ayan guys, malapit na kami. Yung white na color na pump boat, kung makikita nyo, yan na yun yung <laughs> pump boat namin. Ay, kinuong ko kalisod sa agyanan. Ay, alam mo yung tatlong bata, parang hindi sila nahihirapan ba sa mga bato. Takbo-takbo pa nga si Anton. Ay, ito yung Lord. So, ayan guys, nandito na kami sa pumpboat namin. Itong kulay na white. Ba yan? So, ayan. Okay. Na-upload ko na pala to nung nakaraan sa reels ko. So, hindi pa siya tapos guys. Kasi kulang pa siyang isang makina. Kasi isang makina lang yung nabili pa namin. Tapos mga may idadagdag pa, may mga kulang pa. Mga 30 to 40 yung capacity niya. Kung maliliit lang talaga yung sasakay ba, aabot siya ng 40. So ayan, pinagawa namin to doon sa Dinagat Islands. O yan. So, ito yung closer look niya guys. So ayan. Sana naman masakyan na natin to kasi magsa-summer na. Punta tayong Dinagat. Itutour ko kayo doon. <laughs> Sana naman pag ano na, okay na to. So ayan. Ito yung closer look niya. Isa din to sa malaking investment namin. Almost 200 na ata yung nagasto namin dito. Hindi pa siya tapos talaga. Ayan. Kasi yung reason din na pinagawa to ng asawa ko. Kasi kung may, ano ba yan? Kung may i-installan or mag-install kami ng mga sliding windows, sliding doors dun sa kabilang isla doon ba, sa Dinagat is mayroon na kaming masakyan. So sana naman, hopefully matapos na to para makapunta na tayo ng Dinagat o kahit saan saan pa na pwedeng ano, puntahan natin para mag-install o di kaya may mga project tayo. Kahit papano eh, may masakyan na tayo. So ayan yung tatlo. <laughs> Ang saya-saya nila kasi sila yung nag-aya, ano ba yan? Nag-anyaya kahapon pa talaga na pupuntahan daw namin yung pumpboat na. Pasensya na kayo guys sa Tagalog ko kasi <laughs> ano ba yan? Baluktot-baluktot ba? Mahirap magtagalog. So, ayan. Ayan guys, hindi na talaga nakatiis. Sinakyan na. O, ayan o. Kasi itong mga batang makukulit eh. Oh, di ba? <laughs> Parang natatakot ako baka kasi matumba. Pero hindi naman kasi malaki to.
Ayan, humiga na si Anton. Yung nga batang makukulit. Sabi ni Anton, <laughs> hindi daw ako dito. Ano, sa bana? Hindi daw ako apak dito kasi nga bigat daw ako. <laughs> So, nandito din ako sa ilalim. Kaya nakikijoin.
Wow.
Sabi siya, buhat daw eh.
Nindot manay.
Nindot?
Kanindutan.
Ah, nindot di ay. Nindot man.
Nay, ano si tatay kay
Ba't gusto niyo dyan, ate? Anong gusto man mo din ha? Ha? Ba talagang trip ng mga batang to?
Nay, nay, tanawa secret message.
Ah.
Secret message.
Ah, may sugar message.
Di ah.
Ay.
Secret passage.
Secret passage.
Secret message.
Tara na, uli na, tara ta.
Puntahan, nay.
Ay, gutom na.
Nay, nani puntahan.
Maabri man na kay butangan man na sa makina din ha. Tara na ta, uli na ta na. Huy.
Ang sa shell.
So, ayan, nagutom na daw siya, guys. Uwi na kami kasi gutom na din. Hindi pa kami nag-almusal. Tara na ta.
Let's go.
So, uwi na kami, guys. Dito kami dadaan sa Kabanwaan. Mauba ka ni Agyanan.
Hindi mo nang
Diretso naman ni sa ato. Parang hindi dito dito ah. Why are you scared?
Yeah.
Daanan naman to kasi tanawa oh. May kuan naman.
Fluffy. Fluffy, there's a snake.
Don't be scared. Anton, adyo lagi pag una-una. Arang gusto din si Anton no. Ayo lagi pag una-una kay basig na ihas.
Na si Fluffy ra ba kay munang muan ako kay nara man day dinhi ah.
Humot no? Pri pungag. Humot. So ito yung daanan, guys. Hindi na kami dadaan dun sa ano. Baybayin. Baybayin ba yan? Baybajon ba? Kasi masakit yung mga bato. Dali, Flap. Una, Flap. Fluffy yan, oh. Yung aso namin nga, ikagid na. Ay, dito pala yun. Dali, Bi. Adyo din na, Bi.
Na gusto mo balak ko.
Uy. Oh, may baka pa dito. Makikiraan lang kami ha. Huwag mo kaming awayin.
Ayaw.
Ta, ta, dali.
Dali, Ate Chelsea.
Baka. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much, Baka. Haman tanay. Mga naman ta.
So, ayan guys. <laughs> Medyo nawala ng balig one fourth yung kaba namin doon. Baka kasi may banakon. At least, parang makikita na namin yung palayan. Murag katuod na kasi mi. Mo na siguro ning agiana na. <laughs> Second time pa nakin. Ah, second time pa nakin. Ano ba yan? Second time ko pa dito na dumaan. Be, ayo din na, be. Di ara dire. Adya lagi pag una-una Anton, bunalang gusto ka na ron. Ano namang dalawang to? Sabi na wala na daw kami. Nawa na ko no may. <laughs> Hindi tayo maano mawawala kasi nandito lang tayo sa Mahalo. So ayan, mati. Ate, dali. Makarating din tayo sa bahay. So ayan na yung bahay natin. Ayan guys, nakikita na namin yung bahay namin.
Rafi!
Oh, 'di ba? Tingnan niyo yung roofing, guys. Ang pangit tingnan kasi nga hindi pa siya nagawa. So, yan yung bandang likuran niya. At yung roofing niya, tingnan niyo.
Wow!
Pangit tingnan. Pero sana naman
Yan sa mga tanim mo, Nay.
Nakaagi namin din ha.
Wow!
Ay, luwaga.
Asa man ta mo gini uy? Nay, unsa ni na, nay? Ubo na na.
So may ano dito. Treasure ba tawag na ito? Sira na daw yan. Matagal na. Oh, ito yung daanan namin. First time din nilang dumaan dito, guys. Yung mga anak ko, first time din nilang dumaan dito. Naaliw sila. <laughs> Giunsa ko no to namo.
Uy!
So ayan, uwi na tayo.
Ini gagabi ba kay murag.
Ayan, nasa bahay na kami. At mag-aalmusal muna kami kasi gutom na talaga. Gutom na gutom na talaga. Yung tatay nila umalis na, baka pumunta yun ng shop. Dali na muna kay mga unsa pa.